Tahimik ang gabi, pero hindi ang mga alaala. Ako si Chris, at sa gabing ito, sabay nating pasukin ang dilim.
Dark Hours with Chris.
Tahimik ang Intramuros tuwing gabi. Ang mga lumang pader, kalsadang bato, at gusaling dinaanan ng digmaan ay tila humihinga ng sariling alaala. Para kay Rico, isang delivery rider na sanay sa iba't ibang lugar ng Maynila, walang dapat katakutan. Kahit paggabi siyang dumadaan sa makasaysayang distrito. Pero isang gabi, napatunayan niyang mali siya. Alas onse na nang madaanan ni Rico ang General Luna Street. Patay sindi ang ilang poste ng ilaw. Pero ayos lang. Kailangan niyang makaiwas sa traffic sa labas. Habang tumatakbo ang kanyang motor sa kalsadang bato, napansin niyang tahimik ang buong paligid. Masyadong tahimik. Walang tao. Walang kotse. Kahit ang mga bantay na kadalasan ay nagroronda, wala siyang nakita. Siguro nagpapahinga, sabi niya sa sarili. Pilit na tinatawanan ang kakaibang katahimikan. Pero maya-maya, may narinig siyang mga tunog. Mahinang tunog. Parang hakbang ng kabayo sa lumang kalesa. Napakunot noo siya. Wala namang kalesa ng ganitong oras ah. Lumingon siya pero wala namang kahit anong sasakyan sa likod. Tanging hangin lang ang gumagalaw. Kaya binilisan niya ang takbo ng motor. Pero kasabay nito, bumibilis din ang tunog. Para bang sumusunod. Pagdating niya sa kanto malapit sa Casa Manila, bigla na lang tumigil ang tunog. Parang wala lang. Ni hindi umaalulong ang aso sa paligid. Guni-guni ko lang yata yun, bulong niya, pero kumakabog na ang dibdib niya.
Kinabukasan, halos hating gabi uli siya dumaan sa Intramuros. Parehong rota, parehong katahimikan. Pero ngayon, pagliko niya sa kanto papuntang San Agustin Church, may nakita siyang isang kalesang itim sa dulo ng kalsada. Walang kutsero, walang kabayo, pero gumagalaw. Dahan-dahan itong umuusad, papalapit sa kanya. Napahinto si Rico. "Boss, may tao ba dyan?" Sigaw niya. Pero walang sumagot. Sa liwanag ng mga ilaw sa poste, mas malinaw niyang nakita ang kalesa. Itim na kahoy. May ukit na hindi niya maintindihan. Parang lumang-lumang disenyo. Ang gulong nito ay kalahating nabubulok. Pero ang nakakapagtaka, gumugulong ito na para bang hinihila kahit wala namang kabayo. Bumalik sa isip niya ang mga kwento ng matatanda na may kalesang naglilibot tuwing gabi, na pag sinakyan mo raw ay hindi ka na makakauwi. Tumindig ang balahibo niya. Nagpaandar siya ng motor para umalis. Pero hindi umandar. Para bang may pumipigil. Ilang ulit niyang pinihit ang susi. Wala. Ayaw talagang umandar. Habang patuloy siyang nagmamadaling sinusubukang paandarin ang motor, napansin niyang biglang nawala ang kalesa. Kasunod nito, ang paglitaw ng malakas na tunog sa mismong tabi niya. Parang kabayo na nasa balikat niya ang paa. Hindi na niya tinapos. Hinila niya ang motor. Pinwersang sumindi. At sa wakas, kumagat ang makina. Dali-dali niyang iniwan ang kalsadang yun nang hindi man lang lumilingon. Sinabi niya sa sarili na hindi na siya dadaan doon. Pero cellphone delivery ang trabaho niya. Walang guarantee kung saan siya mapapunta. Tatlong araw ang lumipas bago siya muli napadpad sa Intramuros nang hindi sinasadya. At gaya ng inaasahan, gabi na naman. "Ito na ang huli," sabi niya. "Diretso lang ako." Pagdaan niya malapit sa Puerta Real, may nadaanan siyang babaeng nakalumang baro't saya. Nakatayo sa gilid ng kalsada. Nakatungo ito. Mahaba ang buhok at tila nag-iisa.
Pinabagalan niya ang motor. Baka kailangan ng tulong. "Ma'am, ayos lang po ba kayo?" Dahan-dahang tumingala ang babae. Maputla. Masyadong maputla. Halos asul na ang mga labi. At ang mga mata, wala. Para bang malalim na hukay. At sa ilalim ng palda, nakita niyang nakalutang ang mga paa nito. Hindi nakalapat sa lupa. Hindi na nag-isip si Rico. Nag-full throttle siya at ubos lakas na lumipad palabas ng pader ng Intramuros. Pero habang papalayo siya, may narinig siyang pabulong na boses. "Huwag kang babalik." Ang problema, narinig niya yun hindi sa likod, kundi sa mismong tenga niya. Parang may nakasakay sa likod ng motor niya. Paglingon niya, wala naman. Pero ang lamig sa batok niya ay parang may kamay na nakahawak. Paglabas niya sa gate papuntang muralya, huminto siya sa gilid. Habol ang hininga. Nanginginig ang kamay. Pero pinilit niyang kumalma. "Mula ngayon, hindi na ako dadaan dito," sabi niya. Pero habang tumatayo siya sa tabi ng pader, napansin niyang may mahabang anino sa mismong tabi niya. Kahit wala namang ibang ilaw kundi sa likod niya. At ang aninong yon, hindi tao. Parang kabayo. At narinig niya muli ang tunog. Mabagal, papalapit, paulit-ulit, hindi tumitigil. Sumigaw si Rico at tumakbo paalis ng Intramuros. Iniwan ang motor sa gilid. At saka lang siya huminto nang marating ang may mataong lugar sa labas, kung saan may ilaw, tao, at ingay. Nang balikan ng guard kinabukasan ang motor, tumatakbo naman ito ng normal. Wala raw problema. At ayon sa bantay, wala raw anino o kahit anong kakaiba sa lugar kagabi. Pero nang tingnan nila ang pader kung saan tumayo si Rico, may nakita siya. Isang lumang bakal na ukit ng kabayo at kalesa. Mukhang matagal na. At sa ilalim nito, may nakasulat na halos burado na. Sa gabing walang bantay, sila ang nagbabantay.
Hanggang ngayon, hindi na dumaan si Rico sa Intramuros kahit kailan. Pero minsan, kapag may delivery siya malapit sa lugar, naririnig niya ang mahinang tunog ng kabayo kahit malayo pa siya sa pader. At sa tuwing mas lumalapit siya, mas lumalakas ito. Parang alam ng kung ano man doon na siya yung muntik nilang maisama. At tuwing gabi, kapag isinasara ang mga gate ng Intramuros, may nakikitang kalesa ang ilang guard. Itim, walang kotsero, at may babaeng nakasakay sa loob. Nakangiti, naghihintay. At lagi nitong tinatahak ang kalsadang dinaanan ni Rico noong gabing yun. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil sa bawat gabi, may panibagong dilim na bubukas. Hanggang sa susunod.